Dapat din itong ating mga mambabatas is uh, kailangan din eh, eh, maging maagap sila, no, in terms of sa, sa kanilang pagkilos, lalong-lalo na sa mga sa mga program pro, mga problema, no, na kinakaharap ng ating uh, bayan. Pero yung mga investigasyon nila sa mga prangkisa ng mga network, eh napakabilis nila diyan. Pero in terms of dun sa aktwal na pangangailangan ng ating mga kababayan, kagaya ng kuryente, paano mo maibababa ang presyo ng kuryente? Nasaan na yung mga panukalang batas dyan, no? So makikita ninyo kung nasaan ang priority ng ating mga mambabatas, Admar. No? Kitang-kita mo dyan, ano? Nasaan ang priority? Ang priority nila dyan is to strengthen and to keep the power to themselves. Ano?
Philippine economist Doctor Michael Batu binira ang ilang mambabatas sa Kongreso dahil sa palpak na priority nito at nakakalimutan ang tunay na pangangailangan ng bawat Pilipino. Nagbigay ito ng mga example na dapat unahin ng kongresista bagkus ang inuuna ay mga bagay na nagpapakita.